Si Masbate Governor Antonio Kho ginagawa ang lahat wag lang mawala ang probensya ng Masbate sa kanyang kamay. Maraming nagsasabing ginagatasan lang ni Masbate Governor Antonio Kho ang kaban ng lalawigan ng Masbate kaya ayaw ni Kho na mapunta sa ibang politiko ang Kapitolyo. Marami ang nagsasabing mga mamamayang Masbateño ang kasakiman ni Masbate Governor Antonio Kho sa pamumuno sa Masbate. Kung iisipin ay sobre-sobre na ito sa haba ng panunungkulan nito bilang gobernador sa lalawigan ng Masbate. Wala naman itong napatunayan na may progreso ang lalawigan. Maraming mga maliliit na probensya ang asensado na ikumpara sa ating lalawigan dahil sa maayos na pamumuno ng gobernador. Dito sa Masbate ang iniisip ni Masbate Governor Antonio Kho ay ang sarili nito at mga pamilya na yumaman para matustusan nito ang kanilang luho. Si Governor Kho ay malakas sa magsugal tulad ng kasino, sabong at iba pa. Maraming mga proyekto si Governor Kho na siyang pinagkukunan ng kanilang yaman. Kaya ang totoo ay natatakot na maagaw ng ibang politiko ang lalawigan sa kanilang pamumuno dahil ito lang ang kanilang ginagatasan ang kaban ng lalawigan umano. Ayon yan sa ating mga Masbateño na nakakausap, takot man silang magsalita pero nasa puso at utak ng mga Masbateño na kailangan na talagang magpalit na ng bagong administration para sa kaayusan ng lalawigan. Manatiling nakafollow at mag-share para sa mga susunod na documentaries. Tatak Ako Bicol Digital News Radio.